Guys, hindi talaga maubos yung mga pulis na hindi marunong tumingin ng rehistro ng mga motorsiklo tsaka mga sasakyan. Tulad nga nitong pulis dito mga pare ko, pati yung enforcer. Tinikitan po nila yung isang motorista na hindi naman po expired yung rehistro ng kanyang motorsiklo. Anong nangyari, abala pa dito sa rider. Hindi na talaga natututo yung mga ibang pulis mga pare ko. Hindi natin alam kung sinasadya ba nilang magkamali para may matikitan sila at may porsyento o talagang hindi nila alam tumingin ng rehistro ng mga motorsiklo. Tara mga pare ko at panoorin natin kung paano ito aksyonan ni Congressman Bosita.
Ang problema mo, hindi marunong bumasa yung humuli sa'yo. Sa Valenzuela City yan.
Opo, checkpoint po kanina.
Anong humuli sa'yo?
Eh, police po tapos ang tumikit po sa akin enforcer.
Ibig sabihin, pareho silang hindi marunong magbasa. Tingnan mo ha. May two thousand eighteen.
Opo.
Meron kang two thousand twenty-one na rehistro.
twenty-one. Opo.
Ibig sabihin, tumutugma yung date ng C R mo doon sa plaka.
Opo.
May.
Opo.
Patingin ng ticket. Ang inilagay sa'yo, expired registration.
Unregistered.
Kita mo ang problema, Bro Jerwin, na dahil yung police at yung enforcer hindi marunong magbasa ng O R C R at hindi marunong mag-interpret, pati doon sa plaka sa ending, na perwisyo.
Mm. Mm.
Okay, ko-construct.
Saan ka ba nagtatrabaho?
Sa Quezon City po, Bulacan pa po ako eh.
Nakita niyo yung problema? O di abala, absent sa trabaho. Kaya kita pinapunta dito sa L T O, kukuha tayo ng patunay na hindi expired ang motorsiklo mo. Kasi kung pupunta ka doon sa Valenzuela City, sa traffic management office nila, mahirap yung puro kwento lang. Kasi hindi nila maintindihan. Para gawin nating simple yung problema mo, hingi tayo ng certification na magpapatunay na hindi expired ang iyong rehistro ng motorsiklo. Ito ang problema nito. Diba mali ang huli? Mapapatunayan. Yung danyo sa kanya, yung pagliban sa trabaho, gastos, abala, hindi naman babayaran ng humuli. Tapos, hindi naman paparusahan yung humuli. Kaya itong mga ito, patawa-tawa lang. They do not care. Kung maperwisyo ka, bahala ka sa buhay mo. Yun ang problema natin ngayon. O, hawakan mo muna ha. Ikaw yung nahuli sa Makati.
Ito po yung ticket ko sa Makati kung April one.
Alam mo sasakyan, nung mahul...
Puto na puto na kanter.
Nung, Brother Jerwin, itong kapatid nating driver, sinasabing may paglabag sa Makati. Natikitan siya.
Mm.
Kinumpiska ang lisensya. Doon pa lang may problema, dapat hindi nagkukumpiska ang L G U enforcer ng lisensya. No, may memorandum circular dyan ng D I L G at saka D O T C.
Memorandum.
Ang problema, hindi na ipapatupad. Sa hindi inaasahang pangyayari, nagkaroon siya ng violation sa expressway,
Opo, sa Star Tollway.
sa Star Tollway. Ang paglabag niya, overspeeding, reckless.
Breastfeeding.
Mhm.
Yung paglabag niya sa Makati at saka yung Sinasabing paglabag niya sa expressway, hindi yon ang usapin dito. Ang malaking usapin dito, tinikitan siya, reckless driving and walang lisensya.
No driver.
Nasaan yung ticket mo noong nahuli ka sa Makati? Eto, di ba? Tapos, ang problema nito, Brother Jerwin, mali na nga pagkahuli, pagdating sa loob ng L T O, mali pa rin yung ginawa. Alam mo ba na dahil sinasabi ng L T O na wala kang lisensya, alam mo, isang taon kang suspendido?
Opo, sir.
Oh, okay lang ba sa'yo na suspendido ka isang taon?
Siyempre hindi naman sir, kasi may pamilya din ako.
Oh, eto ang problema mo. Nasaan yung lisensya mo? Nakuha mo na sa Makati, ano?
Kuha po.
Eto ang problema mo, kapatid. Sa mata ng L T O ngayon, suspendido ka. Isang taon.
Yung ano?
Kinolektahan ka nga ng tatlong libo eh. Driving without license eh. Sa system ng L T O, suspended ka ngayon. Sa madaling salita, pag ikaw ay nasangkot sa aksidente o kaya ikaw ay nahuli sa anumang paglabag, lalaki ang problema mo. Bakit ka nagmamaneo samantalang suspendido ka? Bakit ganyan ang sitwasyon mo? Nasingil nga ng tatlong libo, nasuspende ka ng isang taon kasi mali yung pagpapatupad. Dahil ikaw ay nagbayad na at nandyan na yung problema, gagawa tayo ng sulat sa L T O. Idudulog natin sa L T O chief na may mali do sa pagpapatupad at doon sa pagsingil sa'yo ng multa na tatlong libo at ikaw ay suspendido ng isang taon na hindi naman dapat. Kasi ang totoo, may lisensya ka. Kaya lang, nung mahuli ka, hindi mo dala dahil nakumpis ka ng enforcer ng Makati.
Hmm. Makati.
Malinaw sa'yo? Okay. O, hawakan mo muna, kapatid. Ito naman kapatid nating taxi driver, nahuli siya ng L T O enforcer dahil sinasabing ikaw ay kolorom.
Halos hindi mabasa. Opo, out of line na daw po.
Out of line.
Opo.
O tama, may paglabag, di ba?
Opo, pero
Ang problema lang doon, kinumpiska nga ng lisensya.
Opo.
Hindi inimpound ang taxi.
Opo.
Base sa J A O, Joint Administrative Order, at base sa Citizens Charter na inilabas ng L T O, wala siyang pananagutan doon. Pero dahil hindi nag-aasikaso yung taxi company doon sa kanilang violation, doon sa dapat pagmultahan, ang nasasakripisyo itong kapatid nating driver ng taxi na hindi dapat.
Mm, turista.
Dapat yon inimpound ang taxi.
Mm.
Hindi siya kinumpiskahan ng lisensya.
Lisensya.
Kasi nga, base sa J A O at Citizens Charter, ang dapat lamang managot yung operator ng taxi. Ang driver hindi. Kailan ka ba nahuli?
March sixteen po.
March sixteen.
Opo.
Magkano kinikita mo sa isang buwan?
Kung nakaka seven hundred isang araw.
O ilang araw ka na biyahe sa isang linggo?
Araw-araw po kasi pinagme-maintenance nga po ng misis ko po, eh.
Ibig mo sabihin, thirty days, wala kang pahinga.
Opo, kasi wala akong kasi yung asawa ko po tatlong beses dinadialysis yun, eh.
Tutulungan kita.
Yes
Ha? Dahil kawaawa ka. Kaya kita tutulungan, biktima ka ng maling sistema ng pagpapatupad ng batas. Simpleng pagpapatupad ng batas, hindi alam ng ibang enforcer ng L T O. At uh, gusto ko rin paliwanag sa inyo, bakit naglalabas ako ng mga ganitong impormasyon sa social media, sa Facebook at YouTube. Para unti-unti, malaman ng ating mga kababayan, malaman ng mga pulis, malaman ng mga enforcer, malaman ng L T O personnel, na dapat yung mali nila, itama na nila kasi ang daming napiperwisyo. Puro problema ang inyong dinadanas na hindi naman dapat ninyo pinoproblema. Ikaw, malinaw sa'yo.
Opo.
Kasi nakumpiska na yung lisensya mo, hindi naman natin pwedeng padrinuhan ikaw, nahuhugutin na lang ganon.
Opo.
Ikaw naman, hindi naman pwedeng lalapit tayo kay General Galvante na sasabihin, tanggalin yung suspension niya. Ito, medyo madali. Ang kailangan lang nito, yung patunay na siya ay hindi expired ang motorsiklo.
Motorsiklo po.
Okay, kumain ka na. Hindi pa, ikaw, hindi pa. Okay, kami, hindi pa kumain. Okay, pero dahil ikaw kumain na, kami hindi pa, kakain muna tayo.
Kain ulit. <laughs>
Habang kumakain kami, nanonood ka lang, ha?
Sige po.
Ha, ayos.
Opo, okey lang po.
At habang tayo ay kumakain, gagawa tayo ng sulat mo at sulat mo sa L T O. Okay? At uh, anong oras na?
Ano, twelve thirty-six.
Tama-tama. Pag nakakain tayo, nakagawa na tayo ng sulat, ikaw naman sasamahan kita sa loob. Kailangan natin ng patunay na ikaw ay hindi expired ang rehistro ng iyong motorsiklo. Ayos! O sige. Brother Jerwin, yung napanood mong video sa una, siya yung ating kapatid na rider.
Yes po, Colonel.
Sinasabing siya ay nahuli sa Valenzuela City.
Opo.
Nasita siya ng pulis at siya ay pinatikitan sa enforcer dahil sa sinasabing paglabag na expired ang rehistro ng kanyang motorsiklo.
Mhm. Sir, pwede ba yun? Nasita ng pulis pero ang pinag-ticket niya yung enforcer.
Pwede yon, Brother Jerwin, kasi yung enforcer nandoon, nasaksihan niya at nakita niya rin yung O R C R.
Mhm.
Ang problema nito, Brother Jerwin, yung pulis na sumita at humuli sa kapatid nating rider, hindi marunong mag umintindi doon sa detalye ng O R C R.
Hmm.
At ganon din naman yung enforcer.
Ba't na paano mo sir nabanggit na nabanggit mo na mali yung pagkakaintindi nila o mali yung interpretasyon nila dun sa ticket?
Kasi pag tiningnan mo yung Certificate of Registration, yung plaka, at yung official receipt ng rehistro nitong kapatid nating rider, itong kanyang motorsiklo, hindi expired.
Opo. Mhm. Opo. Mhm. Mm.
Sinasabi nitong ating kapatid na rider na siya ay nagpaliwanag, pero nanindigan ng pulis at ang enforcer.
Okey.
Kaya siya ay natikita na unregistered motorcycle.
Hmm, unregistered.
Mm-hmm.
Ipinayo natin na makipagkita sa atin sa Central Office ng L T O.
Opo.
At kita mo naman, siya ay idinulog natin sa Central Office.
Mhm.
Yun namang inilapit natin, agad-agad inaksyonan. At yung dahil may lakad pa tayo nung araw na yon, ang naghintay na lamang yung kapatid nating rider.
Opo.
Tinulungan tayo ng concern office ng L T O.
Opo.
Nabigyan ng certification ang kapatid nating rider na hindi expired ang rehistro ng kanyang motorsiklo.
Mm. Pero sir, papaano yung ano nito, yung danyos?
Eh, ang tanong mo, paano yung danyos? Kasi di ba, dinig mo sa aming pag-uusap, absent siya sa trabaho.
Yes po. Opo.
Yung dapat kikitain niya sa araw na yon, nawala.
Mhm.
Yun ang masakit na katotohanan.
No.
Hindi babayaran ang danyos sa rider. At hindi naman pinapanagot ang nagkasala.
Hmm.
Yan yung malaking problema. Ay mabuti sana, Brother Jerwin, kung paisa-isa lang ito. Ay nangyayari ito nationwide sa iba't ibang mga motorista.
Ay, opo. Totoo po.
Akala mo, parang simple lang, pero hindi. Yung rider, mahirap na nga eh.
Opo.
Pinapahirapan pa dahil sa sistema na hindi na ipapatupad ng tama ang batas at hindi pinapanagot ang nagkakasala.
Totoo. Totoo po.
Ang siste, okay lang sa kanila na mali ang kanilang panguhuli dahil hindi naman sila pinapanagot.
Opo.
Kaya parang okay-okay lang.
Opo.
Yun namang ikalawa, truck driver.
Opo.
Siya ay nahuli sa Makati City.
Makati.
Nahuli siya ng enforcer dahil sa sinasabing may paglabag.
Opo.
Hindi natin pag-usapan yung paglabag niya doon kasi aminado naman siya.
Opo.
Ang malaking usapin dito, Brother Jerwin, kinumpiska yung kanyang lisensya.
Mhm.
Dahil kinumpiska ang kanyang lisensya, noong siya ay nagkaroon ng violation dito sa Star Tollway, Batangas.
Opo. Batangas City.
Nahuli siya ng deputized enforcer ng L T O. Siyempre, ang unang violation niya, reckless driving, ay ang naipakita niya, ticket galing sa Makati. Ito ang mali dyan. Pagpunta nitong truck driver sa central office, pinagbayad siya ng tatlong libong piso para sa driving without license.
Opo. May kaka yung three thousand pesos na yun, may kaakibat yun na suspension ang alam ko.
Yes. One year suspension.
No.
Kaya ang bigat eh. Samantalang, kung naipapatupad itong Joint Memorandum Circular ng D I L G at ng D O T C, ito ay lumabas noong two thousand eight, dated September tenth, two thousand eight. Sinasabi dito sa mga provincial governors, city mayors, municipal mayors, D I L G regional directors, and others concerned. Dito sa isang paragraph dito, Brother Jerwin, paragraph three point four on the issuance of traffic citation tickets.
Yes.
Sabi dito sa paragraph one, all locally issued ordinances, orders, rules, and regulations should be in conformity with the following policies, standards, and limitations.
Mm.
Dito sa paragraph A, sabi dito, the L G Us can issue traffic citation tickets, but only the L T O and their deputized agents can confiscate driver's licenses.
Hmm.
So malinaw dito Na sinasabi na pwedeng mag-issue ng ticket ang mga local enforcers ng mga lokal na pamahalaan, pero hindi sila pwedeng magkumpiska ng lisensya.
Malinaw. Opo.
Ang pwede lang magkumpiska ng lisensya ay enforcers ng L T O at deputized nila katulad ng S P G.
Opo.
Ibig sabihin, Brother Sherwin, kung naipapatupad ito ng tama at yung ating kapatid na driver ay hindi kinumpiskahan ng lisensya sa Makati.
Dra mhm. Opo, at ticket lang sana, citation ticket.
Yes, ticket. Nung mahuli siya sa Star Tollway sa Batangas, may may pipresenta siyang lisensya.
Opo. Lisensya.
Kung may naipresenta siyang lisensya, ang ilalagay lang ng enforcer sa T O P, ticket ng L T O, is reckless driving.
Mhm. Mm.
Pero dahil wala siyang naipresenta na lisensya, ang pinakita niya ay citation ticket mula sa Makati City, nilagay sa kanya driving without license.
Mm. Naku po.
So malinaw, yung mismong enforcer ay hindi niya nalalaman yung tamang pagpapatupad ng batas.
Naku po, mm.
Etong mabigat, Brother Jerwin. Nung pumunta sa central office ng L T O, itong truck driver para bayaran ang kanyang multa, ang binayaran niya three thousand pesos.
Mhm. Opo.
Ang three thousand pesos ay multa yan kapag ikaw ay driving without license at one year suspension.
Without license. One year suspension.
Malaki ang halagang kinolekta, may suspension pa.
Tapos may suspension ka pa.
Karamihan sa mga ito, walang ibang alam na hanap buhay.
Opo. Skills, mhm.
Mm-mm. Skills yan eh.
So, swerte na Colonel kung halimbawa ako truck driver ngayon. So, dahil nga sa suspension na ito, mag-iisip ako ng ibang hanap ng buhay. So, ba Opo.
Eh, hindi naman ganun kadali. Pag ikaw ay pamilyado, wala kang kinikita, sigurado pagising mo sa umaga, parang puputok ang ulo mo.
Yes po. Masakit po ito Colonel sa sa isip, naku.
Oo. Dahil sa maling pagpapatupad ng batas, sobrang perwisyo sa motorista at sa pamilya.
Totoo po Colonel at maituturing po talaga itong perwisyo.
Mm. Dumulog tayo sa central office na bigyan ito ng kaukulang atensyon dahil malinaw na malinaw, mali ang implementation ng batas
Yes po. Totoo po, nabasa naman natin.
para sa kanya. Hindi dapat siya siningil ng three thousand pesos at hindi dapat siya suspended ng one year.
Tama. Opo.
Yun yung pangalawang idinulog natin sa L T O.
Yes.
Yung ikatlo namang idinulog natin sa L T O, itong kapatid nating taxi driver. Yung kanyang taxi na minamaneho na charge ng violation na colorum kasi out of line.
Out of line.
Ang problema naman doon, kinumpiska ang kanyang lisensya, hindi inimpound ang taxi.
Naku, mali rin 'to, opo.
Mali ito. Alam mo, kung titingnan mo, riripasuhin mo yung Joint Administrative Order number two thousand fourteen dash zero one na inilabas ng D O T C, Section four, Paragraph one, ito yung kolorum eh.
Mm. Opo.
Dito makikita mo, ang multa ng taxi ay one hundred twenty thousand pesos.
one hundred twenty thousand.
At minimum impounding na three months.
Mhm.
Ibig sabihin, kung may paglabag yung taxi na kolorum, one hundred twenty thousand pesos and three months impounding.
Kolorum. Hmm. Opo.
Now, Dahil hindi naman madali ang umintindi ng mga ganito, napakaganda na ang L T O ay gumawa nitong tinatawag nila na Citizens Charter.
Opo.
Ito ay two thousand nineteen third edition.
Okey.
Para mas madali nating maintindihan, dito na lang natin puntahan.
Opo.
Sabi dito, sa colorum violation, sedan ang equivalent nito yung taxi.
Yes po.
Sabi dito, one hundred twenty thousand pesos ang multa. Pero makikita mo, Brother Jerwin, yung driver, walang fines and penalties.
Mm, sa column.
Sa column ng driver, none.
None. So, ibig sabihin, Colonel, walang pananagutan.
Sa madaling salita, walang pananagutan ang driver.
Ayun naman pala.
So, dahil walang pananagutan ang driver, walang dahilan para kumpiskahin ang lisensya.
Ang lisensya.
So, ang nangyari sa kapatid nating taxi driver, kinumpiskahan ng lisensya, hindi inimpound ang taxi.
Opo.
Oh.
So, ang nangyayari nito, Colonel, ang maiipit talaga itong taxi driver.
Ang ipit, taxi driver.
Yes po.
Samantalang kung nauunawaan ng enforcer na dapat inimpound ang taxi, mauobliga ang operator ng taxi na isettle yung kanyang multa.
Operator. Opo. Multa.
Pero dahil hindi nauunawaan ng ibang L T O enforcer yung tamang pagpapatupad ng batas, ang laki ng perwisyo.
Opo. Malaki po, Colonel, ah mm.
Eto mabigat. Yung asawa nitong taxi driver nagdadialysis.
Yes po, Colonel. At yung asawa po niya ay three times a week kung i-dialysis.
Ang bigat niyan. Wala siyang hanap buhay, walang maipakain sa pamilya, nagdadialysis pang asawa. Alam mo, hindi ko naman sinasabing gumawa siya ng masama.
Sitwasyon.
Itong ginagawa ng iba na hindi marunong magpatupad ng batas.
Mm.
Parang itinutulak ang mga motorista sa masamang gawa. Kita mo?
Po, Colonel. Posible, Colonel.
Nakita mo yung tatlo?
Malaking posi- posibilidad.
Mali ang huli ng pulis, mali ang enforcer.
Mm.
Mali ang implementation ng enforcer sa Makati. Mali ang implementation ng enforcer sa Star Tollway.
Opo.
Pagdating sa central office, mali din ang ginawa.
Mali. Mm.
Ito namang ating kapatid na taxi driver, mali ang ginawa ng enforcer ng L T O Region three. Sa iba, parang simple lang, no? Pero ang napiperwisyo, yung motorista at yung pamilya.
Opo, Colonel.
Ang pinagtataka ko, Brother Jerwin, hindi naman mahirap intindihin yung batas eh.
Totoo po, Colonel.
Ang nakikita ko dito talagang hindi iniintindi. O parang nakabalita lang, ginagawa na nila. Totoo po na talagang araw-araw, gabi-gabi, may mga nabibiktima ng pang-aabuso at maling pagpapatupad ng batas. At
Sir, kung palarin naman ang One Rider Party List, para sa mga ganitong senaryo, ano po yung mga plano o mga binabalak mong gawin para dito sa mga ganitong pangyayari?
alam mo, Brother Jerwin, hindi ako nagbalak pumasok sa politika.
Opo.
Eh bakit ako nominado ng One Rider Party List ngayon?
Yun nga po.
Na-realize ko, araw-araw, gabi-gabi, may nabibiktima ng pang-abuso. Sabi ko sa aking sarili, ako naman ay tatanda din, Lilipas at darating yung panahon na mamamatay din ako.
Mhm.
Eh pag nangyari pala yon, tapos na ang ating advokasya. Wala akong alam na papalit sa akin eh. Kung loobin ng Panginoon nating Diyos at ang One Rider Party List ay makaupo sa Kongreso, unang-unang bibigyan natin ng atensyon yung pagsusulong ng mga batas na magiging armas at magpoprotekta sa mga motorista. At siyempre, kung maisulong natin itong batas, ay tanggapin natin ang katotohanan kahit magandang batas, kung hindi naman naipapatupad, wala ding silbi.
Opo. Wala rin.
Kaya palalakasin natin ang R S A P bilang sumbungan.
Mm.
At papaano yon? Ang R S A P, kapag ikaw ay biktima ng maling panghuhuli, bibigyan ka ng pangmulta at bibigyan ka ng libreng abogado.
Yes po. Mhm. Opo.
Sasampahan ng kaso ang pulis o ang enforcer na nagkasala. Brother Jerwin, ito lang ang alam kong pamamaraan para masupil at matuldukan ang katiwalian at pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas laban sa mga kapatid nating motorista.
Mm.
So, pag nangyari yan, naging sistema na, maaring mauna ako sa'yo, tatanda ka rin, mawawala ka sa advokasya, darating ang araw, wala na rin tayo, mamamatay tayo, hindi naman maitatanggi yun.
Yes. Mhm. Opo.
Sistema na yan, tuloy-tuloy na, tatayo ang R S A P bilang sumbungan, may batas na magagamit. Umaasa ako na bago dumating yung panahon na ako ay mawawala, magiging payapa ang buhay ng mga motorista, Luzon, Visayas at Mindanao. Magtulungan po tayo. Wala po kaming sapat na kakayahan para ipangampanya ang One Rider Party List number fourteen sa balota. Kung naniniwala po kayo na dapat nating supilin at, uh, hadlangan, tuldukan itong mga pang-abuso at maling pagpapatupad ng batas, tulungan po ninyo kami. Kayo na po ang mga kampanya para sa One Rider Party List number fourteen sa balota. At, uh, kung ito po ay inyong gagawin, ito po ay hindi suporta kay Colonel Bosita. Hindi rin suporta sa One Rider Party List. Ito po ay suporta sa mga kapatid nating motorista at sa kanilang pamilya. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.